Ganito ang mga ginagawa ko, mga mare, sa mga nagamit ng bote ng mantika. Sinasabon ko itong mabuti gamit ang dishwashing liquid. Nililinis ko itong mabuti, mga mare, para magamit ko nga ulit sa aking mga pambenta ng mga mantika. Bilang negosyante, mga mare, kailangan siguraduhin natin na malinis ang ating mga bote na gagamitin para sa ating mantika para walang masabi ang ating mga customer. Mahirap kasi kapag mayroon nagreklamo ng mga customer natin, mas nakakahiya. Kaya kailangan ay iwasan natin na mangyari yun. Dahil isang customer lang ang magreklamo sa iyo niyan, malaking kasiraan na sa iyong negosyo. Isa pang dahilan yan sa pagkalugi ng iyong negosyo. Lahat ng bagay sa ating negosyo ay kailangan alagaan at ingatan natin. Malaki man o maliit na negosyo ay hindi basta-basta. Kung ayaw mo magsara ng tuluyan ang iyong negosyo, pag-isipan mo mabuti ang mga bagay-bagay sa iyong negosyo. Sa wakas ay natapos ko na rin linisin ang mga bote natin. Next step naman, mga mare, patutuyuin natin yan ng mabuti. Kinabukasan naman ay nilagyan ko na nga ito ng mga mantika. Tigkakalahati naman ng bote ng mantika ang mga nasa bote ko ng Coke mismo at saka Sito Solo. Ganito madalas ang ginagawa ko, mga mare, kapag wala ako nabibiling mga nakabote na mantika, bumibili ako ng 1.5 tapos ay nire-repack ko ng ganyan.